Ano yung lalaki na yun?
Ha?
Baka siya talaga yung aswang, no? Yung wakwak.
Hmm? Tumakbo. So ngayon mga kadol, sundan po namin. Kasi tinapos na namin yung demonyo. Pero iba namang demonyo na ito, yung tumakbo dito.
Oh!
Uy!
Lumipad, bro!
Lumipad bay!
Wakwak! Uy!
Putik kamay.
Ano? Saan ba banda yun?
Para pa patungan mo no pa.
Parang lumipad siya ulit, bro, nung sinundan natin.
Pa. Para bro. Patuyok siya bro.
Uy!
Patungo. Patungo doon.
Putik T L na wakwak to.
Kaya pala malak ano, ma may buwan.
Kaya siguro, bro, dahil maliwanag yung buwan ngayon, aktibo sila.
Maliwanag yung buwan. Hmm? Tibo sila ngayon. So ngayon bro, aswang naman, o wakwak naman yung encounter natin ngayon.
Ano yun?
So hindi pa, hindi pa rin tayo kumpiyansa bro kasi kagagawan pa rin yung demonyo.
Ano pa rin yan? Uh, alipin pa rin yan ng demonyo na yan.
Ano, alipin ang demonyo yan.
Ano sila ba? Na ginamit yung katawan nila. Napakasukal dito, bro. Mag-ingat tayo sa ahas.
Sobrang sukal. Baka marami mga king cobra dito mga kaidol.
Baka may sumunod na aswang dyan. Baka nilindang ulit tayo.
Huwag tayong, uh, hindi lang tayo magkumpiyansa bro.
Sige.
Sobrang sukal mga kaidol. Pero yung aswang mga wakwak mga kaidol doon lumipad patungo doon, no? So siya palapitin natin siya. Hindi tayo siya, uh, hindi tayo lumapit.
Wak, lumapit ka, Wak.
Kailangan siya palapitan natin.
Aswang, lumapit ka, aswang.
Malakas man yun.
Hindi ka namin gagalawin.
So kapag ano bro, marakip natin yung aswang, kunin natin yung mutya niya.
Oo.
Pwede natin gamitin yung mutya niya bro kapag makuha natin.
Ano ba? Pa, ano natin ba? Para uh, hindi na siya magiging aswang.
Oo.
Magiging normal na siya na tao ba?
Pwede naman natin siya tulungan bro kapag gusto niya.
Oo.
Kapag ayaw, di tiwasin.
Ano, ano yan eh. Lalo na yung mga tao na masama, bro. Mas madali silang mabiktima ng kasamaan.
Hmm.
Kasi may meron na silang ano sa sarili nila eh.
Sa utak nila ba?
Kasamaan, may masama na silang ano. So, hindi na mahirapang pasukin yung ano nila ng demonyo. Baka, baka yun na yun, bro, yung taong tumakbo, baka yun na yung aswang na wakwak na lumipad kanina.
Oo. Yung palagi sumusunod na kagabi, no?
So, kumbaga ano, ah, uh, nakatakas na, tumakas na.
Pero hindi pa rin titigil, hindi, hindi, hindi pa rin tayo titigil dito sa paghanap ng
Oo. Kasi naglabasan sila ngayon, sila ngayon.
may iba pang aswang dito, may iba pang wakwak.
Uy. Oh.
Madulas bro. <laughs>
Oo. Madulas talaga yan bro.
Ito talaga yung pang, mangyayari bro kapag hindi masyadong malakas yung ulan.
Hmm.
Mga basa, mga ano lang.
Hindi siya maanod.
Oh, madulas.
Hmm. Ganyan talaga makadul. Bisa pag nakaboots ka, ma ano, madulas talaga oh.
Madulas talaga. Buti na lang hindi tayo bumoto.
Buti bro, na ano, na ayos pa yung ano mo, vlogging kit.
Hindi, hindi to, wala, nasira na talaga yun.
Sira na yan.
Iba to.
Hmm.
Ito yung kagaya to kay Sarge, yung ginamit ko. Oo, may bali na rin ito.
Bali.
Bali yung uh, vlogging kit ko kagabi dahil na, na ano sa lupa. Nadulas ako. Bali tuloy. Kaya di na magamit.
Maliit. Yung malaki. Yung bahay.
Hindi, wala akong masyado nakikitang ano dito bro ba? Yung, yung gagambang insikoy bro.
Marami yung siko dito bro.
Marami.
Hmm.
Doon kasi sa amin dati, napakarami insikoy. Yung, yung gagamba na sobrang talawan na kulay dilaw.
So, kaya kasagaran mo, nandun na sa nakatira yung gagamba sa Hagunoy. Hagunoy. Yung malaya ang mga dahon. Nasaan yung wakwak na? Natakot sa atin ah.
Na, ano, takot na yung wakwak. Yes. Kaya talagang hihina yung Diyos natin bro dahil walang nakikitang wakwak.
Mm.
Kasi yung wakwak ayaw lumapit.
Ayaw talaga lumapit.
Ayaw magpahuli, natatakot. Gaya nung dati na ang dali nilang hulihin.
Sige lang bro.
Kasi ano pa ba, hindi pa nila tayo kilala ba? Kumpiyansa sila.
Hmm. Uy, ano yun?
Parang may ano sa paligid bro.
Kapag makita natin bro, huhulihin ko talaga bro.
Narinig mo yun bro?
Narinig ko yan.
Ayan oh.
May wakwak sa paligid bro. May wakwak sa paligid mga ka-explore. Hanapin natin yan bro para hulihin natin. Para may maipakita tayo. At uh, tulungan na rin, tulungi, tulungan na rin natin para makawala siya sa kapangyarihan ng demonyo at maging bumalik siya sa pagiging normal na tao.
Oo. Walang, walang problema bro. Kasi may pamilya yan.
Oo.
Kawawa yung mga pamilya kapag marami sila, puro aswang. Kailangan natin, pwede tulungan natin lahat. Tapos pagbigyan natin ng pamamag- pambagong buhay.
Aswang, lumapit ka sa amin, huwag kang mag-alala. Hindi ka namin hindi ka namin sasaktan. Tutulungan ka namin.
Yeah. Mahina yung boses ba, no?
Hoy.
Di ba ba kumadinig ba sa kamera?
Mahina. Nagmamanman lang sila sa atin bro. O siya. Kaso parang nar- nararamdaman niya talaga bro na uh, mapapahamak din siya kapag umatake siya sa atin.
Kapag gusto siya magbag magbagong buhay, magpakita siya.
Ah, uh, siguro bro wala sa isip niya ngay- sa niya sa ngayon niyang magbagong buhay dahil uh, hindi niya yan maiisip dahil nasa ano siya, nasa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo.
Oo nga, no? Sa kapangyarihan ng mga demonyo.
Wala sa kanya. Siguro kung sa kanyang kung normal siya na tao o hindi siya na ano ng demonyo, nasa isip niya na baguhin yung sarili niya, pero
Pero kapag ano, kapag araw, wala, may sasasaktong isip yan.
si, siguro bro
Pero sa kapag itong gabi, kapag isang mando talaga sa demonyo, ano na yan, hindi na makikinig.
hindi talaga. Pero
Pero nandito lang sa paligid bro.
ano kaya posible natin gawin bro no, para ma mapalapit natin sila sa atin? Yung yung kapag nakita nila tayo ay hindi sila mag uh, dalawang isip ba?
Hindi siya, hindi siya matakot.
Oh, hindi sila matatakot sa atin. Tapos uh, lumapit sila. Tapos kapag lumapit sila sa atin, uh, yun na yung pagkakataon natin para hulihin sila at uh, tulungan.
Hulihin.
No?
Ano kaya dapat gawin natin bro para hindi sila matakot? Ah, hindi natin, hindi tayo gagamit ng ano, hindi tayo mag-depensa uh, para lumalapit sa atin.
Oo nga, pero nararamdaman pa rin nila bro.
Kaya po nga, kaya nga. Basta ganyan bro, maramdaman talaga nila kapag may kapangyarihan silang masama.
Siguro bro, pag siguro bro, pag nakita ka ng aswang bro, siguro nag-iiba yun ang pakiramdam niya, para siyang kada ganon nga wakasabot nga murag kadala, kadala og papel nga unsa ba?
Hmm.
Hindi niya maintindihan yung uh, nararamdaman niya.
So lumabas ka, wakwak. Alam ko nandito ka sa paligid. Kahit hindi ka pa, so, ano.
Oh, ayan.
Hoy!
Lumipad na naman dun bro. Lumipad yung wakwak bro.
Pakpak lang yan dinig natin, yung boses hindi.
Bro, ano kaya bro kung mag ano tayo bro, mag magsaliksik tayo dito bro kung sino yung mga taong posibleng nakatira dito sa gubat na to, kung meron man.
Bro. Pwede bro. Pwede.
Ah, kasi kung merong mga taong nakatira dito, posible na sila yung wakwak, sila yung aswang uh, kapag gabi na.
May uh, nakatira dito. Sila yung aswang. Ano?
So, posibleng ganun. So, pag nakita natin bro, kung sino yung tao, hindi na tayo hindi na tayo mag ano ba, hindi na tayo maghanap pa.
Magdalawang isip.
Kung baga, sila na lang yung susubaybayan natin, palihim.
Pwede. Pwede bro.
Uh, baka mag mag-transform sila at magiging wakwak sila.
Oo. Oo. Sige, sige.
Uh, hindi naman sa pag-ano sa kanila, pero ano lang tayo, nag iimbestiga lang tayo ba?
Oo, nag-imbestigahan tayo ba, no?
Oo. Ganito siguro, no?
Para, para bitaw bro, ano, para bitaw, hindi tayo maguguluhan din.
Oo.
Para,
Kasi kapag ganito, ano tayo, ma- uh, wala tayong ma- makikita dahil hindi naman lumalapit.
oo, hindi natin ma-probe bitaw sa mga viewers bro.
Oo.
Kasi, uh, ano lang, ah, haka-haka lang. So, kailangan talaga natin bro na may mapakita tayo. May ma-document tayo ba?
Oo.
So, ngayon bro, kahit wala tayo makita, pero nadinig natin mga boses, pakpak, yung liparan nila. Kahit hindi natin nakita yung katauhan. Pero siguro, ano araw, kailangan siguro natin maghanap dito o mag-imbestiga ba tayo dito kung totoo ba na mayroon ditong nakitira dito sa gubat na ito.
Oo. Oo. Puntahan natin to ng araw. Tap, oo, hanapin natin yung kung, kung halughugin natin tong gubat na to, kung mayroong bahay dito o kubo o ano man, baka may nakatirang tao at yun yung iimbestigahan natin.
Oo. Oo. Mm. Mm. Oo nga bro, tama ka bro.
Uh, kung siguro uh, matatakot yan sa atin bro, kung bakit natin si, siya minamanmanan, siguro
Oh, matatakot talaga yan kahit araw bro, matatakot talaga yan.
takot yan. Siguro uh, mamanmanan natin siya nang di niya alam.
Oh, kailangan natin palihim natin na papasukin ba.
Yung palihim ba? Oo.
Oh, kapag may kubo, kailangan hiwalay tayo bro, doon ka bro, dito ako.
Oo.
Pag may tao, tahimik tayo. Pag masdan lang natin, hanggang hanggang hindi siya makapansin sa atin. So hanggang malalaman natin kung sino siya.
Oo. Ganun yung gagawin natin.
Gawin din natin bro.
Kasi yung kanina, ah, uh, biglang lumipad doon.
Hmm.
So, paano yun? Hindi na natin yung masundan kasi lumipad na. So,
Baka naka, nauwi, umuwi na yun.
sige, sige. Paano na lang tayo bro? Patuloy na lang, ba, ba, patuloy na lang natin tong daan na to kung saan man to papunta.
Oo, patuloy lang tayo bro. Baka hindi lang nag-iisa dito ba? Baka marami din.
Oo, baka marami.
Hmm? Muntik ka na din.
Isa lang, masyado madulas tong ano, lupa. Ilog pala to dito bro.
Oh, ilog. Parang dalawa doon sa kabila o dito.
May ilog doon, meron din dito. Dalawang ilog to.
Para sa mga letter Y. So mga ka-idol, so hindi na po nagparamdam po yung wakwak. Siguro ay sobrang sakit yata kapag sobrang sakit yata kap, kapag ano, sobrang sakit sa kanila kapag gumagamit tayo ng pangontra. So tama po si Bro Dokyo mga ka-idol, kailangan po kami mag-imbestiga dito. Araw ba o anong time po namin para po ay makita niyo mga ka-idol na mayroon pala. So kapag gabi mga ka-idol, gumagamit po sa kapangyarihan.
Tingnan natin yung iba sa
So hindi talaga ninyo makikita mga ka-idol kapag uh, mayroon po silang kapag gabi mga ka-idol na kapangyarihan.
natin yung bawat
So kailangan po talaga na mag-imbestiga kami ni Bro Dokyo.
na may mabait po itong mga na wakwak na pala.
So ano po namin, sugurin po namin itong gubat nito kung mayroon bang mga bahay or kubo mga ka-idol.
Parang
Kasi ganyan mga ka-idol, kawawa na po yung mga pamilya or kung mayroon po siyang anak or sino ba yun.
kawawa. Kailangan natin na may papakita na ilaw.
O ah uh, kawawa po talaga kapag hindi natin matulungan yun sila. Kasi hindi po nila alam mga ka-idol kung ano po yung ginagawa nila. Hmm. Lalo na kapag may gusto silang bibiktimahin, uh, hindi nila alam. Kasi yung utak nila ay pinapasok ng demonyo. Uh, mas lalo talaga mga ka-idol, mas lalo talaga na makukuha kanila sa mga demonyo kapag yung utak mo ay may galit. No? So kailangan po talaga na uh, yung loob mo ay buo at kailangan talaga mag, uh, magdasal sa Panginoon mga ka-idol para hindi ka madala agad sa mga demonyo na gustong tumitintal sa iyo, no?
Ilog pala yung dulo ng daan na to.
So ito,
Siguro tatawid kami sa ilog yung
nagmamasid kami dito sa paligid, wala. No? Yung marinig po natin yung pakpak lang at saka may kunting uh, boses, yun lang po yung nadinig. So wala pa rin tayong ano, wala pa rin tayong ma mahagip sa kamera. So yung makikita lang po talaga niyo mga ka-idol, yung mga punong kawayan at saka punong kahoy. So kailangan po namin ni Bro Dokyo na ma makita talaga para matulungan namin. Tama ba bro?
oo.
So tatawid po tayo ng ilog.
Ay, bro.
Uy, hala bro. Ano yun bro?
Parang may tao sa ano bro?
Nasaan?
Kabila bro. Kabila ng ilog.
Uy.
Umakyat siya doon bro.
Sunod natin bro.
Sundan natin.
So may nakita po kami ng tao mga ka-idol. Ah, si Bro Dokyo, hindi ko lang na ano. Ah. Doon daw, umakyat. Dito bro, umakyat dito bro.
Dito ano?
Hmm, may damit bro.
Wala.
Baka sa into sa kanya.
Bro. Bro, meron pang dugo.
May dugo. Hala, may dugo mga ka-idol.
May dugo. Ayan o. Baka sa kanya to bro. Bakit niya iniwan dito yung short niya?
Hala.
Ayan o. May dugo pa.
Tara bro, sundan natin bro.
Uy. Baka sa kanya to bro.
Baka.
Ayan o. May mga dugo pa.
Baka nabiktima niyan ha.
Sa kanya to, sa taong biktima niya.
Baka nabiktima niyan. Baka sinili ng sako, masako pa oh. Uy, iwan mo na yan bro, huwag mo na yan dyan.
Hmm. Baka balikan niya to bro.
Susundan natin ta. Susundan namin mga ka-idol. Patawid kami ng ilog. Dito daw umakyat, nakita na po ng Bro Dokyo.
May daan dyan bro.
May daan dito.
Baka dyan, ah, baka dyan yun dumaan. Tara, sundan natin.
Tara. Oh.
Dulas pa ako bro.
Wala.
Wala, daan pala dito. Saan kaya yun pumunta? Dito, dito.
Tingnan natin dito kung may mapak pa.
May apak ng paa.
Wala. May apak talaga bro.
Ano? May apak oh. Yan ang paa yan.
Na. Ito po.
Lah. Ah, sobrang para siyang natatakot bro na hinabol natin. You know?
Apak ng paa, oh. Yan.
Yun mga kadilo.
Ito pa.
Apak na.
Tara, susundan natin yan bro.
Ta bro.
Punta dyan.